Noong ikatatlumpu ng Enero taong kasalukuyan, nagkaroon ng medical at dental visit sa Camp Lieutenant Tito B. Abat, Manaoag, Pangasinan sa pangunguna nina Lieutenant Colonel Sarvida sa medical at Lieutenant Colonel Cuadra naman sa dental na nagmula pa sa Fort Magsaysay Army Station Hospital, seventh Infantry Division, Fort Ramon Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija.
Uh, nagpapasalamat kami sa pagdalaw ng F M A S, seven I D at dental ng seven I D. Uh, na-injikan kami ng anti-flu at sa dental clinic, nalinisan ng mga ipin ng tropa at nabunutan. Uh, salamat dahil sa pagpasyal nila sa seven oh second Brigade sa Camp Tito Abat, Manaoag, Pangasinan.
Bago isinagawa ang mga aktibidad na may kinalaman sa kalusugan at pangangatawan, ay nagkaroon muna ng courtesy call ang mga sundalong mula F M A S H sa Brigade Commander ng seven oh second Brigade na si Brigadier General Gulliver L. Señires. Pagkatapos ng courtesy call ay sinimulan na ding talakayin ang mga usaping nakatuon sa oral health at H I V awareness. Sa nasabing aktibidad, nagbahagi sila ng mga mahahalagang impormasyon na tiyak nakatulong sa ating mga kasundaluhan. Nasa higit kumulang isang daan at limampung sundalo ang mga nabigyan ng serbisyong libreng medical at dental check-up at libreng flu vaccine. Pagkatapos ng aktibidad, ay namahagi ang F M A S H ng mga libreng gamot, mosquito net at madami pang iba. Mula dito sa Manaoag, Pangasinan, ako si Private Baksa, ang inyong kaugnay.